Nakabutan na, nagkakareglo na, guys. Guys, inabot yung pera, oh. Ay, yung pera. Abot niya yung pera niyan. Kitang-kita kaya sa camera yan. Inabot yung pera, kita. Tapos, mangungutong na naman to. Mangungutong na naman to. Wait lang.
Isang daan na yan.
Hintay lang natin mag-abot ng pera.
Isang daan na yan, isang daan.
Kita yun sa camera mamaya. Kunyari lang yan, guys. Kunyari lang yan nagtitiket, pero tingnan nyo. Kaya abot ang bayad yan.
Pakita niya ang lisensya pero nakaipit yung pera dyan sa ano.
Wait lang, boy, wait lang. Kaipit ang ano niyan, ayan na, ayan na. Ayan na, inabot na, oh. Inabot na yan. Diba? Ipitin mo lang ang lisensya mo. Di ba sinusulat? Sulat mo na kasi. Kanina ka pa dyan, dapat sinulat mo na. Hindi mo pa sinusulat eh. Ito, guys, oh. Dito lang to sa may tunnel. Malapit sa tunnel ng ano, Shaw Boulevard. Kanina pa yan sila nag-uusap dyan. Hindi naman tinitikitan mo na kung titikitan mo. Ang dami pang ano. Hindi pa tinitikitan. Hintayin lang natin. Si Salman. Kanina pa yung tikitan mo na. Ay, mapatikitan. Wala, hindi tinikitan. <laughs> Tikitan mo na kasi. Ayan na, ayan na. Wala na. Kunyari lang, hindi mo na tikitan yan.